Ang part 2 ng Battle of the Strongest Hunter at ang pahayag ni JinWoo during International Guild Conference. Nakakalabanin niya ang lahat ng hunter sa buong mundo kung mapapatunayan niyang hindi isang beast monster ang kanyang ama. Matapos ipinakita ni Thomas Andre ang true form ng kanyang kapangyarihan, gumawa ito ng napakalaking black hole na kayang i-absorb ang lahat ng nasa paligid. Pagkatapos, maraming sugatan na hunter ang nadamay sa matinding black hole, kaya sila ay nagtulong-tulong upang makaalis kaagad sa lugar. Naghanda si Thomas Andre upang salakayin si JinWoo at makikitang kalmado lamang nag-aantay ang ating bida, kaya nang nakalapit si Thomas Andre ay pasimpleng inapakan ng ulo nito upang makapag-create ng distance. Gumamit ng skills telekinesis si Thomas Andre upang hindi makatakas ang ating bida, kung kaya't ginamit din ni JinWoo ang Commander Authority upang hilain din si Thomas Andre at makikitang parang naghanda si JinWoo ng matinding suntok. Nagets ni Thomas Andre na gusto siyang hilain ni JinWoo upang pabagsakin gamit lamang ang malakas na suntok, kaya masaya niyang tinatanggap ang hamon na ito. Inipon ni Thomas Andre ang kanyang physical strength power sa kamao para sa matinding sagupaan ng kanilang lakas at makikitang gumawa ng malakas na impact ang pag-clash ng dalawang kamao, ngunit unti-unting nagkadurog-durog ang reinforcement armor ni Thomas Andre sa lakas ng suntok ni JinWoo na sobrang ikinagulat niya sa moment na ito habang ang ating bida ay parang wala lang. Tumalsik si Thomas Andre at tumagos ito sa bubong ng gusali kung kaya't ang structure ng gusali ay nagkawasak-wasak. Ngunit mas lalong nagwala si Thomas Andre at kagad itong bumangon para harapin si JinWoo. Habang ang ating bida ay gumawa kaagad ng pagsalakay, ngunit sinalubong ito ng malahiganting kamao kaya umiwas muna ang ating bida. Ang suntok ni Thomas Andre na iniwasan ni JinWoo ay gumawa ng napakatinding pinsala sa mga gusali to the point na nahati nito ang ground sa sobrang lakas. Nagulat si Thomas Andre dahil nagawang mag-grab ni JinWoo ang horn ng kanyang helm armor at mabilis itong nag-knee kick direkta sa kanyang mukha to the point na nagkaroon ng crack ang reinforcement armor nito. Dumating na ang taga Federal Bureau of Hunter at hindi sila makapaniwala sa kanilang naramdamang mana intensity sa paligid at napatanong kung anong klaseng monster ang naglalaban ngayon. Muling dumadagundong ang bakbakan sa pagitan ni JinWoo at Thomas Andre at nagkaroon na naman ng matinding damage. Ngunit bigla silang nagulat sa kanilang nakita dahil si Thomas Andre binugbog ni JinWoo at makikitang walang tigil na minakmak ng kamao ng ating bida ang national level hunter. Hindi na mapigilan si JinWoo habang napatanong sa sarili si Thomas Andre kung paano nagkaroon ng speed and power ang isang mage-type hunter. Ramdam niya ang bagsik ng kamao ni JinWoo at naisip niyang parang matatalo na siya sa laban. Ngunit ito ay napaka-imposibleng paniwalaan at hinding-hindi siya papayag.
Kaya pilit niyang ginrab si Jinwoo kahit nahihirapan at sinabing siya ang The Great Thomas Andre, ang the strongest national level hunter, at hindi ito sapat para talunin siya ng ganun lang kasimple. Tumalon si Jinwoo at makikitang basag na ang mukha ni Thomas Andre. Ngunit bumalik ang ating bida mga lods, biglang naglanding sa likod ni Thomas Andre na may kasamang elbow punch at sinabing, di ba sinabi ko na kanina, hindi importante kung sino ka. Saksi ang lahat ng Scavenger Guild Hunter at ang taga-Federal Bureau of Hunter kung paano binugbog ni Jinwoo si Thomas Andre gamit ang kamao habang sinabi ni Mr. White, pakiusap, tama na yan Jinwoo. Patuloy pa rin si Jinwoo kahit bugbog sarado na si Thomas Andre at tuluyan ng nawasak ang reinforcement armor nito. Kung kaya kusang sinabi ng National Level Hunter, tapos na ang laban, siya ay talo na. Tumigil na si Sung Jinwoo at hindi makapaniwala si Mr. White na nagawang talunin ni Jinwoo ang pinakamalakas na hunter sa buong mundo. Kaya kaagad niyang inutusan ng isang healer na i-heal kaagad si Thomas Andre. Wika ng healer, ang mga buto daw nito ay nagkadurog-durog at hindi niya ito mapapagaling na siya lang mag-isa. Kailangan niya ng team effort. Dagdag pa nito na nakakayanan lang ni Thomas Andre ang pinsalang ito dahil isa siyang national level hunter. Ngunit kung isang simpleng hunter ang nakatanggap ng ganitong pinsala ay parang pinatay daw ng 10 ulit. Wika ni Mr. White, wala naman siyang nakitang may namatay sa insidente. Nagkaroon lang ng injured ang mga hunter, kaya nagpapasalamat na lamang siya na hindi lumala ang pangyayari. Ngunit may tumawag kay Mr. White at sinabing si Wang Dong-soo ay hindi na humihinga at si Sung Jinwoo bigla na lamang nawala na parang hangin. Pagkatapos ipinakita ang magandang tanawin ng Seoul, Korea habang nasa itaas ng gusali si Sung Jinwoo kasama ang bago nitong Shadow Soldier. Nakipag-switch si Jinwoo kay Bero gamit ang Shadow Exchange. Sa ngayon, si Bero ay ginagawa ang lahat na makakaya para lang pagalingin si Jinwoo at sinabi niya sa kanyang kasamang Shadow Soldier na matagal na rin daw itong hindi nakabalik sa Korea. Kaya ano sa tingin daw nito ang tanawin ng Seoul? Sagot ng Shadow Soldier, "My King, bigyan mo ako ng pangalan." At makikita natin ang isang panibagong level 1 rank general na kagaya ni Bero ang bagong Shadow Soldier ni Jinwoo. Tugon ni Jinwoo, paano kung papangalanan kitang Greed since namatay ka dahil sa pagiging greedy? Ano sa tingin mo ang bago mong pangalan, Wang Dongsu? At sagot ng Shadow Soldier, thank you, my king. Sobrang ganda talaga ng 6i Gojo t-shirt design natin mga lods at sobrang dami nang nag-order nito. Sino ba naman ang hindi gustong mag-order sa sobrang angas ni Gojo? At mayroon tayong bagong t-shirt design na i-release this month. Jujutsu Kaisen, Gojo X Sukuna at One Piece Sun God Nika. Kaya sa mga gustong mag-order, check nyo na lang ang link sa description o comment section.
Pagkatapos, inutusan niya itong ibaba ang ulo nito na parang pinaparusahan. Sa sumunod na araw, naganap na ang International Guild Conference at maraming nakaabang na reporters para lang makita si Sung Jinwoo dahil sa nangyaring fight incident kahapon. Kaya mas lalong naging famous ang ating bida. Binigyan si Jinwoo ng AirPods na kayang mag-interpret ng lingwahe during International Guild Conference. Kaya nang pumasok ang ating bida sa conference room, ang lahat ng tao sa kanya lang nakatingin, habang ang one of the strongest national level 7-star hunter, Leo Zigang, ay napangiti na lamang since matagal na niyang gustong makilala ng personal si Sung Jinwoo. Kaagad napag-usapan kung sino ang Asian hunter na tumalo kay Thomas Andre at mag-isang nag-clear sa S-rank gate ng Japan, at mahirap pa rin daw na paniwalaan na nagawa nitong ma-knock out ang The Great Thomas Andre na kinikilala bilang king ng mga hunter. Nagsimula na ang conference at nagpakilala si Dr. Belzer. Sinabi niya, sigurado siyang alam ng lahat ang pagtaas ng numero ng gates at mga malalakas na monster. Subalit ang karamihan ay hindi pa alam na mayroon silang na-detect na iilang unusual activity sa kalangitan. Na-detect nila ang concentration ng mana na ina-absorb ng atmosphere at patuloy itong tumataas at nagsisiksikan. Gusto niyang i-refer sa particular type of mana para mabigyan nito ng kakaibang pangalan at tatawagin niya itong Magisphere. Wika ni Dr. Belzer, alam niyo ba ang mga Magisphere na ito ay currently bumubuo ng cluster sa kalangitan sa iba't ibang parte ng bansa. Ang kababalaghan na ito ay makikita sa 9 na area at isa sa mga area na nagkakaroon ng concentrate Magisphere ay ang Seoul, South Korea. Tumingin ang lahat kay Sung Jinwoo at sinabi ni Dr. Belzer na hindi nila kailangang tingnan si Mr. Song dahil kaya niyang kontrolin ng Magisphere since siya ay naiiba sa mga average na hunter. Naisip ni Jinwoo ang 9 places of Magisphere at napagtanto niyang ano kaya ang koneksyon nito sa 9 Monarchs. Wika ni Dr. Belzer, as of now wala pa silang nakitang aksyon na pwedeng gawin sa mga kababalaghan. Subalit hindi ibig sabihin na wala silang gagawin sa sitwasyon na ito. Tapos na ang presentation ni Dr. Belzer at ang susunod na magpresenta ang direktor ng Federal Bureau of Hunter na si David Brennan. Mayroon daw siyang importanteng i-announce since nagtipon-tipon sa araw na ito ang mga hunter sa iba't ibang parte ng mundo. 2 weeks ago, ang national level hunter na si Christopher Reed ay pinatay ng isang grupong hindi pa kilala. Kaya kaagad na naman napag-usapan kung sino kaya ang may kakayahang pumatay sa isang national level hunter hanggang sa umabot na naman ang usapan nila sa isang hunter na nagbugbog kay Thomas Andre kahapon na posibleng pumatay kay Christopher Reed at nagsitinginan na naman ang lahat kay Sung Jinwoo. Wika ng direktor na ipapahayag nila ang pagkamatay ni Christopher Reed bukas at sana makinig ang lahat sa kanyang sasabihin dahil mayroon na silang suspect kung sino ang responsable sa pag-murder ng national level hunter.
Ipinakita ang picture ng suspect sa screen, kaya napagtanto ng mga guest sa conference na hindi pala si Sung Jinwoo ang pumatay kay Christopher Reid dahil mayroon ng suspect ang Federal Bureau of Hunter. Subalit ang nakita nilang picture ay kahawig ang mukha ni Sung Jinwoo. Naaalala ni Jinwoo ang sinabi ng Dragon Kamish na mayroong apat na hunter na nagpo-possess ng kapangyarihan ng mga ruler. Wala siyang idea kung bakit nag-send ng beast monster ang mga ruler sa mundo ng mga tao na kamukha pa talaga ng kanyang ama. Wika ng direktor, ang kanilang suspect ay discovered sa loob ng dungeon at hinihinalaan nila itong isang humanoid beast monster dahil nakakapagsalita ito ng Korean. Kaya humingi sila ng pabor sa isang S-rank hunter na si Wang Dongsu upang i-interrogate. Ngunit ni-knockout niya si Mr. Wang during interrogation at tumakas. Ang suspect ay napakalakas na kahit ang isa sa pinakamalakas na hunter ng Scavenger Guild ay nagawa nitong matalo. Naniniwala silang mayroon pang ibang humanoid beast monster na nakatakas sa magkaibang dungeon at ang lahat ng ito ay nagsama-sama upang patayin si Christopher Reid. Nakita ni Jinwoo na mayroong sinabi ang humanoid beast monster during sa laban nila ni Wang Dongsu at napagtanto niyang ang hinihinalaang beast monster ay ang kanyang ama. Lumabas si Greed at sinabing, "Tama ang kutob mo, my king." Humingi ng pabor ang direktor sa lahat ng guild na dumalo ngayon sa conference na tulungan sila na mahanap ang suspect at yan lang ang presentation niya sa araw na ito. Mayroong nagtanong sa direktor kung mayroon bang proof na ang suspect ay hindi isang tao. Sagot ng direktor, ang wavelength ng mana ng suspect ay kapareho sa isang beast monster. May nagtanong ulit kung ang suspect ay umamin na siya ay isang tunay na tao na matagal nang nawala sa loob ng dungeon. Sagot ng direktor na umamin talaga ito na isa itong tunay na tao. Ngunit nag-follow up ito ng question kung bakit hindi inireveal ng Federal Bureau of Hunter ang identity ng suspect. Sagot ng direktor na mayroong koneksyon ng suspect sa isa sa mga hunter na dumalo sa conference, kaya napagpasyahan nilang hindi nila ibubunyag ang information. Biglang nagtaas ng kamay ang 7-star hunter na si Leo Zigang at sinabing hindi madaling mahanap ang suspect na nakatago ang identity, kaya hayaan siyang magtanong ng direkta. Ano ang relationship ng suspect kay Hunter Sung Jinwoo? Sagot ng direktor, well I guess wala siyang choice kundi sasagutin si Leo Zigang. During sa interrogation, ang suspect ay nakilala bilang ama ni Sung Jinwoo, kaya muli na namang napag-usapan si Jinwoo sa loob ng conference. Tinanong ni Leo Zigang si Jinwoo kung ano ang gagawin ng ating bida kung mapapatunayan na ang suspect ay ang nawawala niyang ama at susubukan nitong i-hunt down ng mga hunters. Wika ni Jinwoo, normal lang naman na hahuntingin ng mga hunter ang mga beast monster.
So kung ang suspect ay isang beast monster, siya mismo ang magpapatumba nito. However, kung mapapatunayan na ang kanyang ama ay hindi isang monster, ay hahuntingin niya mismo ang mga hunter na gustong maghunting sa kanyang ama. Dahil poprotektahan niya ang kanyang pamilya kahit kakalabanin pa niya ang lahat ng hunter sa buong mundo. Tapos na ang conference at hindi makapaniwala si Mr. White sa mga sinabi ni Jinwoo sa harap ng 500 top-ranking hunters at mayroon lamang nag-iisang hunter na kayang gawin ang mga sinabi ni Jinwoo during conference. Kaya tinanong ni Jinwoo kung sino ang hunter na ito. Sagot ni Mr. White na nasa hospital siya ngayon, kaya napagtanto ng ating bida na si Thomas Andre ang tinutukoy ni Mr. White. Nagulat si Jinwoo sa kanyang nakita dahil si Liu Zigang kasama ang mga bodyguards nito ay astig na naglalakad papunta sa kanya. Mayroong sinabi si Liu Zigang na tinatranslate ni Mr. White. Sinabi nito na tinalo niya sa coast ng China ang isa sa mga giant na pinatakas ni Jinwoo at nasurpresa daw ito sa lakas ng giant. Kaya medyo nahirapan siyang talunin dahil nasa gitna ito ng dagat. Matagal na niyang gustong makilala si Jinwoo at curious itong malaman kung gaano ka-powerful ang ating bida at nagpapasalamat din nito na inilagay ni Jinwoo sa tamang lugar si Thomas Andre. Nakipagkamay si Liu Zigang kay Jinwoo. Akala ni Jinwoo na isang masungit na hunter itong si Liu Zigang, ngunit isa pala itong napaka-interesting na tao. At dito lang nagtatapos ang ating kwento, mga lods. Huwag mo sanang kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. Salamat!